Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete. Magbibigay sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Umarangkada na ang SammyGamBARMM Moral Governance Dialogue Series ng Strategic Communication Office ng Office of the Chief Minister. Idinaos ang unang serye sa gymnasium ng Mindanao State University, Maguindanao upang ipaabot sa publiko ang mga I E C campaigns on BARMM programs at accomplishments. Alamin ang detalye ng balitang yan sa report ni Farhana Cabalo.
Formal nang sinimulan noong Biyernes ang SammyGamBARMM University Caravan, isang people-to-people information and education campaign na naglalayong ipalaganap sa mga estudyante at mamamayan ng mga programa at prioridad ng Bangsamoro Government alinsunod sa direktiba ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Isa sa pangunahing bahagi ng talakayan ay ang moral governance at ang twelve-point priority agenda ni Interim Chief Minister Macacua. Kasama sa mga naging tagapagsalita ang mga kinatawan mula sa Office of the Cabinet Secretary upang ipaliwanag ang estruktura at prioridad ng Bangsamoro Government. Nagbahagi rin ng kani-kanilang mga programa para sa kabataan ng Bangsamoro Youth Commission, Ministry of Social Services and Development at Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan. Ibinahagi naman ni Haji Aris Ismael, Information and Communications Head ng Project Tabang at Bangsamoro League of Information o BLIO President, ang mga pangunahing accomplishment ng BARMM sa iba't ibang ministries at serbisyo, partikular na ng proyektong Tabang.
Magpalawak pa ng mga kaalaman about the uh, various program and activities, kung ano ba talaga yung ginagawa ni ni BARMM, oh, ni BARMM entirely. Ano yung mga programa na currently na, na sinasagawa natin, especially through the Office of the Chief Minister and then in partnership with various ministries, agencies, and offices, uh, including the special offices, uh, special programs, katulad ni Project Tabang or ni Tulong Alay sa, sa Bangsamoro Nangangailangan, ni Kapyanan, ni, ni S L M G, ni Ambag, at saka ni, ni M R P o ni Marawi Rehabilitation Program. Pero at least uh, sa bawat kabataan, bawat estudyante uh, dito sa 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 rehiyon natin, particularly dito sa sa province of the uh, Maguindanao, na magkaroon ng mas mas matatag, mas mas ma, mas mas konkreto na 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 information, ano ba talaga yung mga programa ni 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 BARMM through the Office of the Chief Minister. Ano yung mga kasalukuyang advocacy na sinusulong natin ngayon? Ano yung mga karapat-dapat na malaman nila na an- ano yung mga ano yung mga nagiging benefits or yung mga benefits na na bakit itinaguyod ang mga ganitong mga programa at saka mga ahensya.
Ikinagalak naman ni Strategic Communications Team Head Abkari Alon ang mainit na pagtanggap ng Mindanao State University sa isinagawang caravan na ito at buong pagmamalaking ibinahagi ang ilan pang future programs ng Office of the Chief Minister sa pamamagitan ng S C T.
Ito pong SammyGamBARMM uh, program, ito, actually ang ano nito is part siya ng mas malaki pong SammyGamBARMM Moral Governance Dialogue Series. So S G M G uh, program na spearheaded by the Office of the Chief Minister Strategic Communications Team. So malaki po ito. Basically po, it's a uh, comprehensive na I E C, Information, Education and uh, Communications na campaign uh, para po may mainstream po natin sa public, no, ang current governance structure po natin ngayon, uh, ang mga accomplishments po ng ating Chief Minister, Abdurauf uh, SammyGambar Macacua, and of course po yung mga programa po na already in BARMM da, na pwede po natin na i-offer, i-reinforce na i-offer po sa ating pong uh, uh, mga constituents po. Uh, if I may explain further, uh, ito po uh, ito pong nangyayaring University Caravan ngayon is isa po sa uh, lima, no, lima po na nailatag po namin na components po nitong S G M G na program. Uh, first po is uh, first po is ito, BARMM one oh one, basically uh, University Caravan Series. Nung ano po, nung ginawa po natin or nung kinonceptualize po natin yung programang ito, hindi po tayo nag-assume, nag-assess po muna tayo. Nagkaroon po nat- tayo ng uh, C S O meeting kung saan different um, sectors of the society were invited. At ang gusto nila ay sabi nila parang instead of uh, discussing yung mga targeted na mga high level na policies, baka maganda rin po na kung iano natin ang kabataan po is yung talagang uh, mga basic na kailangan nilang malaman, like the BARMM structure updates, kasi uh, yung mga pinag-uusapan natin ngayon na political or maybe developmental in nature ay somehow medyo ano, kumbaga complex na siya for our general public. So uh, ito ay component nitong Moral Governance Dialogue Series uh, na kung saan ang ating pong ano, general public.
Sa pamamagitan ng programa, muling ipinaalala ng Bangsamoro Government na ang mga kabataan ang pinakamahalagang katuwang sa pagtataguyod ng moral governance. Ang ganitong klase ng mga aktibidad ay nagsisilbing plataporma upang higit pang maunawaan ng mga kabataan at akademya ang mga programa at tagumpay ng Bangsamoro Government. Mula dito sa Mindanao State University, Farhana Cabalo, B I O News.
Nagbigay ng Certificate of Incapability of PhilHealth Membership ang Ministry of Social Services sa two hundred na mga bata sa Barangay Pasil, Indanan, Sulu noong August twenty-three, twenty twenty-five. Ang Certificate of Incapability of PhilHealth Membership ay dokumentong nagpapatunay ng kawalan ng kakayahang magbayad ng kontribusyon at requirement para sa libre o subsidized na serbisyong medikal upang matiyak ang access sa kalusugan ng mga vulnerableng individual. Samantala, bukod sa libreng medical check-up, namahagi rin ng hot meals ang Remote Area Medical Volunteers at Armed Forces of the Philippines sa mga walk-in clients. Layunin ng medical mission na suriin ang kalusugan ng mga bata, maagang matukoy ang sakit at mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga liblib na komunidad. Inilunsad ng Ministry of the Interior and Local Government, katuwang ang United Nations Development Program, ang kauna-unahang Digital Governance Center sa mga isla ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao noong Huwebes, September four, twenty twenty-five sa Bongao Municipal Hall. Ang nasabing pasilidad ay itinayo sa ilalim ng programang Localizing E-Governance for Accelerated Provision of Services o LEAPS, na layuning paigtingin ang pamamahala at paghatid ng serbisyong pampubliko sa pamamagitan ng digital na inobasyon. Isa ito sa anim na digital centers na itinatag sa buong rehiyon ng B A R M M. Nilagyan ng center ng mga makabagong kagamitan gaya ng generator set, mga computer at queuing system. Magkakaloob ito ng mas madaling access sa mga serbisyo tulad ng pagkuha ng business permits, aplikasyon sa civil registry, serbisyo sa lokal na turismo, permits para sa mga operator ng sasakyan at building permits. Sa tulong ng M I L G LEAPS Program at U N D P, ang Digital Center ay patunay ng makabago at epektibong kolaborasyon ng iba't ibang sektor upang makamit ang positibong pagbabago sa buhay ng mga tao. Ang LEAPS Program ay pinagsamang inisyatiba ng M I L G at U N D P na sumusuporta sa Enhanced twelve-point Priority Agenda ng pamahalaang Bangsamoro sa layuning palapitin ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mga komunidad at palakasin ang lokal na pamamahala. Bukod sa Bongao, nakapagtayo na rin ng mga Digital Governance Center sa mga bayan ng Marantao, Piagapo at Butig sa Lanao del Sur, Datu Blah Sinsuat sa Maguindanao del Norte at Shariff Aguak sa Maguindanao del Sur. Nasa plano rin ang pagpapalawak ng programa sa iba pang bahagi ng mga isla ng B A R M M. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng one hundred twenty-fifth anniversary ng Philippine Civil Service Commission, isang fun run ang matagumpay na isinagawa kahapon, September seven, twenty twenty-five sa Cotabato City Plaza sa pangunguna ng C S C for BARMM. Nagsilbi rin itong pagkilala sa diwa ng kalusugan, pagkakaisa at paglilingkod na patuloy na nagtutulak sa bansang pasulong. Ang detalye sa report ni Carmina Camid.
Hindi pa man tuluyang nagpapakita ang haring araw ay nagtipon-tipon na ang maraming bilang ng mga kalahok ng Fun Run Activity ng C S C for BARMM sa Cotabato City Plaza. Sa taong ito, may temang Ageless Moves, Wellness and Fun Run ang naturang aktibidad na nilahukan ng mga government employees mula sa iba't ibang ministeryo, opisina at ahensya ng rehiyon. Isang fundraising run ang isinagawa kung saan lahat ng malilikom na donation mula sa registration fees ng mga kalahok, maging sila man ay kawani ng gobyerno o pribadong manggagawa, ay mapupunta sa Pamanang Lingkod Bayani Program na ang mga benepisyaryo ay pawang mga pamilya ng mga kawaning nagbuwis ng kanilang buhay at nasawi habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Binigyang diin ni C S C Regional Director Lida Ayon ang kaugnayan ng kalusugan at pagbibigay pugay sa mga bayani ng serbisyo publiko.
Today, we will jog, walk with friends, or give our personal best to our performance because we are celebrating health and happiness, demonstrating that fun and fitness can go hand in hand. So by crossing the finish line today, you are not only logging kilometers, but you are also supporting the health of your community and honoring heroes of public service. May I reiterate that the proceeds from the registration fees shall be donated to the Pamanang Lingkod Bayani program. Let us make this important milestone in our personal wellness journey and in solidarity with civil servants, past, present, and future.
Ang naturang fun run ay nahati sa tatlong destinasyon katulad ng one kilometer, three kilometers at five kilometers. Highlight din ang awarding ceremony ng mascot competition kung saan limang mascots ang lumahok mula sa iba't ibang opisina at L G U. Itinanghal bilang kampiyon ng mascot ng Ministry of Labor and Employment na tumanggap ng ten thousand pesos na cash prize. Na-enjoy naman ito ng mga empleyadong lumahok.
Um, as a government employee or civil servant, it feels fulfilling to uh, participate in this fun run activity. Dahil gaya nga ng sabi kanina sa opening program, uh, ang perang malilikom mula sa registration fees, yung tama, ay, ay, ibiba, ay ibabahagi sa pamilya ng mga kapwa nating government employee na silang sumakabilang buhay na sa panahon ng during sa kanilang uh, paglilingkod sa gobyerno. Gayunpaman, hindi lang ito naka, nakatulong sa kanila dahil nakabenefit din itong activity nito sa current na government employees kasi um, sa loob ba naman ng eight hours, eight hours daily in five days per week, minsan may overtime pa. Tapos um, sa mga oras na yun, parang wala masyado tayong time magkaroon ng physical activity. So uh, maraming salamat dito sa uh, civil service dahil nag- nagkaroon sila ng initiative na magkaroon ng ganitong klaseng activity. So, masasabi ko, matagumpay, masasabi ko na matagumpay itong C S C Fun Run activity.
Unang-una sa lahat, maraming salamat sa opportunity na makasali sa ganitong programa, lalo-lalo na bilang isang uh, nagtatrabaho sa library, masyadong walang physical activity talaga sa loob ng library. So, nagpapasalamat kaming lahat, lalo na yung mga kasama ko sa library na sumali, dahil meron ganong initiative, lalo na ang civil service para sa mga ganito, nagkakaroon tayo ng physical activity and hindi na tayo pabata. So maraming maraming salamat sa ganitong klaseng uh, programa.
Isang pambihirang pagkakataon sa loob ng isang taon ang makita at maiparanas sa mga lingkod bayan ng gobyerno ang isang fun run activity. Bakas sa mukha at ekspresyon ng mga lumahok ang labis na pagkagalak sa isinagawang aktibidad na layuning mabigyang pugay ang kabayanihan ng mga government employees mula noon hanggang sa kasalukuyang panahon. Mula dito sa Cotabato City Plaza, Carmina Camid, B I O News.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga easterlies. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas at Mindanao. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.